Hey guys! Welcome back to our channel. Ayan, ngayong araw na to is the last day of. So, sa tuwing araw kasi dito guys, grabe init. Ang init sa loob ng bahay, kaya andito ako sa labas. O, tingnan nyo guys. Daming mais. Malawak yung maisan nila eh. May mga puno ng mga malunggay, maraming mga mais. Yung mga mais oh, nag-start ng yung ano ba, yung kung sa Bisaya pa, banay. Yung parang may bulaklak na sila. Bulaklak ba tawag <laughs> dyan? Ay, may mga puno ng niyog. May mga saging dyan. Ayan. Oh, diba? Tapos maraming mga ano dito. Puno talaga ng mga malunggay. O, kung gusto naming magluto ng gulay na malunggay, marami dyan. Hindi na kami bibili doon sa palengke. Yung mga malunggay nila dito, oh, namumunga na nga eh. Tapos yung iba, maraming mga bulak. Tapos yung mga may-ari dito, may mga puno ng mangga yan. Mga mangga yan, ayan, mangga yan. Oh. May mga bunga pa naman yan. Balak ko nga sanang mag-ano eh. Balak kong bibili ulit. <laughs> Bibili pero hindi naman pinabayaran ng may-ari. <laughs> So, ayan lang guys. Yung paligid, maraming mais. Kasi yung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, palaging umuulan. Everyday nang umuulan eh. Tapos andito yung aso ko, yung pagkain ng aso ko, oh. Hindi kinakain. Sobrang maarte. Oh, yung aso ko. Yung aso kong maarte. Java. Java! Ang arte-arte mo! Ang aso kong maarte. Java! Yan yung aso ko. Ganyan yung lifestyle niya. Sobrang ano, relaxing talaga tong aso na to. Tsaka yung pagkain niya, pag hindi niya talaga gusto, hindi niya talaga kakainin. Okay lang niya kung wala siyang kain the whole day. Sobrang maarte niya eh. Yung ibang aso nga eh, kumakain na ng ano, popo. Pero siya, sobrang arte. Hindi kakain ng gulay.
Gusto niya palaging lechon manok. Diyos ko Lord, wala tayong palaging ibibili ng lechon manok dyan ba? Kakatapos ko lang magwalis. Tapos mamayang hapon, magdaob ko or susunugin ko yung mga ano dyan, yung mga basura. Yan, yung paligid, ganyan. May mga tanim din kami dito, mga lemongrass guys. Ayan, madami yan. Pag ano na yan, pag lumago na yan, ayan, mas hindi na kami makabili-bili dun sa ano, sa palengke. O, diba? Magsipag lang po. At saka ipapakita ko ulit yung mga tanim ko dito sa ano, sa likod namin. Ito oh, mga halaman namin na ano, halaman, mga tanim namin. Yan. Mainit kasi dito eh. Ayan, may ano ako dyan, kangkong. Kung ano-ano na lang tinanim ko. Kangkong, tapos may alugbati yan, mga ano dyan. Mga alugbati yan. Tapos yan oh, mga okra. Tapos may mga sibuyas. Oh, sibuyas yan. At tapos, ayan, meron pa akong mga ano dito. Lemongrass. At saka, yan, yung mga kamuti. O, diba? Kamuti yarn. May tanim pa ako dito, apat na ano, sili. Yung maliit yung isa, dalawa, yun ang isa, tatlo, tapos pang-apat ito. Ayan. Tingnan nyo yung tanim ko na ano, okra. Ang pangit niya eh. Kumulubot yung mga dahon. Ano kayang gagawin nito guys para maging healthy naman siya? Tapos ito, lemongrass. Ito yung mga kamote, preskong presko. Kamote na parang kangkong siya. Oh, may mga alugbati dyan.
Ayan. Ito yung likod ng bahay na maraming mga tanim. Ito may mga tanim pa dito mga ano, malunggay. Tapos ito yung view. Ayan, yung view. Super fresh yung hangin dito sa labas ng bahay. Tapos yung malikot kong aso. Gusto niya palagi. Awa! Hawa! Gusto niya palaging ano, ginagala siya. Ay, naku! Oh, ang hangin, di ba? Fresh na fresh. Yan, puno yan ng ano, talisay. Haggard tayo. Pero okay lang. Okay lang na haggard. Ayan. Yan yung ano, background ko. Sobrang ganda ng view. Para lang akong nasa ano guys, sa bukid, sa probinsya. Maraming mga tanim na mga mais. Tapos yung paligid, sobrang ano, presko yung hangin. Maraming mga tanim na mga puno. Ayun. Para lang akong nasa bukid. Tapos, gustong gusto ko talaga yung ano dito. Swak na swak sa lifestyle ko. Yung parang walang disturbo. Yung peaceful yung isip mo. Ayan. Stress release, release me. Ganun lang. Araw-araw, kami lang dalawa ng aso ko dito. Walang ibang kasama. Everyday kami na ganito. Wala kami masyadong. Mayroon namang mga kapitbahay pero distansya lang din. Walang ano dito guys, walang mga marites. Walang usong marites-marites dito. Nun. Walang marites-marites dito. Peaceful talaga. Basta meron lang pagkain, meron lang tayong kunting hanap buhay, okay lang. Ano pa bang hahanapin natin, di ba? Basta kung ano lang meron, dapat kontento lang. Basta hindi lang tayo mang-aapak ng ibang tao. So, ayun lang.
Pinifeel ko kasi yung fresh air. Fresh air. Charot. So, ayun. Thank you so much for watching, guys. At saka, I would like to invite you guys. I have live every day dito sa ating YouTube channel. At saka, kung gusto niyo pong i-follow niyo ako sa FB account ko, same name lang po dito sa ating YouTube channel. At saka meron din akong Facebook page, Nessie. Search niyo lang po Nessie. Yan. So, thank you so much for watching again. And please like and share. Tapos, kung hindi, subscribe. Subscribe na din po. Maraming salamat. God bless. Thank you so much, guys. Bye-bye.